Ayan, so magandang gabi po mga kababayan at siyempre muling nagbabalik po Kalma T V. Ayan, nagpalit lang tayo ng pangalan sa ating uh, YouTube channel. No? Medyo matagal tayong nawala sa ere, halos sa uh, three years, no? Kaya nga po sa may hindi magandang nangyari sa atin, no? Mayroon lang tayong pag-uusapan ngayong gabi na to patungkol po ito sa nangyaring sigalot sa dalawang bansa dyan sa gitnang silangan. Ito nga po yung uh, Israel at uh, Iran. Siyempre, nandiyan na rin po yung Amerika dahil nga po sa namagitan po yung Amerika. Yun nga lang, eh talagang uh, ayaw pakinggan ng isa sa mga bansa itong Amerika. No? So, yun. At uh, bago natin pagpatuloy, uh, bali meron na po tayong uh, twenty-three thousand mahigit na subscriber. So, nagbawas po yung uh, followers natin o subscriber. Kaya nga po matagal tayong nawala. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, ayan, so searchable naman po yung pangalan natin, uh, Kalma T V, ayan, lahat capital po, capital letter. Ayan, no, Kalma Space T V, ayan, uh, pindutin nyo lang po, mayroon po dyan na button na subscribe button, pindutin nyo po yan. At syempre, mayroon pong arrow yan, pindutin nyo ulit. Uh, piliin nyo po yung all, no? Para nun sa ganun po, uh, anytime po na mayroon tayong update, ayan, na uh, manotify po kayo sa ating mga uh, gagawin po, no? Dumako na po tayo sa ating uh, paksa na kung saan nga po itong uh, uh, ginawa ng uh, Israel na pagkondena dito sa bansang Iran, no? So bago pa man yan, uh, nagkaroon nga po ng uh, giyera o palitan ng uh, pagpapasabog sa bawat isa na kung saan nga po uh, Uh, humantong sa ilang araw po, no? May isang linggong uh, palitan ng uh, pagpapasabog itong dalawang bansa, no? So, itong bansang Amerika, yan, ay uh, namagitan na po. Namagitan na itigil na yung putukan, palitan ng putukan o pagpapasabog sa bawat isa. Ngunit hindi sila nakinig, lalo na po itong Iran. Dahil nga po doon ay uh, nakisali na rin itong Amerika sa pagitan po ng dalawang bansa, no? Pero ang pinunteriya po ng Amerika, ng bansang Amerika, ay uh, itong Iran. Ang pinagugatan kasi ng problemang ito mga kababayan, ito kasing Iran, nagpo-produce po siya ng elementong uranium. So ito kasing elemento na to ay sobrang napakadelikado, lalo na kapag ginamit po sa uh, mga pampapasabog, no? Mga bomba. So meron naman kasing uh, gamit na iba itong uranium. Pwede siyang uh, gamitin sa mga planta, pagpapa uh, under ng planta, o kaya yung mga submarine. Oh. Uh, pero Uh, dahil nga po sa itong uh, Iran ay isa sa talagang uh, uh, magaling, magaling din at may alam kung paano gumawa ng mga tulad ng pampasabog, ay uh, ginagamit nila, uh, o kaya ginamit nila para mag-create o gumawa ng mga pampasabog, mga missile, matataas na uh, klase ng missile. Yan. So papyaw lang tayo, no, para sa kaalaman po ng mga kababayan natin. Ang Iran po kasi, no, kung uh, natatandaan nyo po, may mga previous na history, no, mga taon, ang Iran po ay isa sa mga uh, kon, uh, may kontribusyon sa uh, mga nangyaring giyera dyan sa gitnang silangan ng mga bansa. Hmm? Na sila ang uh, naging source o supplier ng mga missile o bomba na ginagamit sa giyera. No? So hanggang sa ngayon, uh, patuloy pa rin. At uh, yun nga, dahil nga sa patuloy, nalaman ng Israel na hanggang sa ngayon ay patuloy na nagpo-produce sila, gumagawa ng ganong klaseng mga pampasabog, ay uh, hindi nang atubili ito Israel na pasabugin o kaya punteriyahin itong uh, Iran para matigil nga po itong paggagawa ng uh, pampasabog, mga missile. Ngunit uh, hindi nagpatinag naman itong uh, Iran, gumanti hanggang sa kita naman natin sa mga balita, no? Mga video na talagang grabe yung epekto, no? Talagang uh, isang uh, missile lang ang buma- bumagsak sa lupa, talagang uh, dapa po yung mga building. Ganun po kalakas ng mga missile ang ginagawa nila. So, yun nga. Matapos nga po yung uh, ilang araw nilang palitan, ay namanggitan po yung Amerika. Subalit, hindi pinakinggan ang Amerika. Particular nitong Iran, no? Na kung saan nga po uh, nagbanta. Bago pa man yung uh, nilusob o kaya umatake ang Amerika sa bansang Iran, nagbanta na po. No? Nagbanta na po si President Donald Trump na aatakihin nila o lulusobin nila, pasasabugin nila ang uh, planta ng uh, Iran na kung saan nga po doon ginagawa yung mga pampasabog. Ngunit uh, binaliwala ng Iran. Idaan sa usapan, isurrender yung uh, paggawa ng uh, mga bomba. Ngunit hindi nila pinakinggan. Hanggang nga po sa, ayun na, ay uh, ginamit ng Amerika yung kanilang mga malalakas na sandata, puwersa ng militar, na kung saan nga po ginamit nila yung uh, B two Spirit. Alam naman natin kung gaano kalakas ang uh, eroplanong ito, na kung saan nga po halos hindi siya madetect ng uh, anumang klaseng uh, radar ng uh, ibang bansa. No? Uh, halos uh, wala kang makita o kaya wala kang marinig na ingay ng eroplano na to. Sa sobrang bilis ng pagka ng pagkakataon, Yun nga, nagawa po nga pasabugin yung tatlong planta ng Iran na pinanggagawaan po ng bomba. No? So matapos po yan, itong uh, Israel pala at Iran, nagkaroon po ng kasunduan na uh, tigil putukan o ceasefire. No? Ngunit uh, lumabag na naman sa walang uh, kada-kadahilanan at uh, di natin malaman, maging tayo di natin alam kung anong pa rason, ay uh, umatake muli itong Iran at uh, inatake niya naman ang bansang Qatar. Pero bago pa naman yan, nagbanta naman talaga yung nangyari o kaya mat- nung matapos na inatake, hmm, matapos pasabugin ng Amerika yung tatlong planta ng Iran na pinanggagawaan po o gumagawa ng mga bomba. Nagbanta po ang uh, bansang Iran, naggaganti sa ginawa ng Amerika. Ngunit, hindi direktang Amerika ang tinamaan nila o kaya uh, ginantian. Ang uh, ginantian nila, yung kalapit bansa nila na may mga base militar ng Amerika na kung saan nga po itong bansang Qatar. Ayan. Buti na lang na-intercept po yung mga missile na paparating sa kanilang uh, airspace. No? Na kung saan nga po, nasa kalawakan pa lang ay pinasabog na po yung mga missile na pinalipad ng uh, Iran papunta po sa bansang Qatar. Doon, nagalit muli itong uh, Israel na kinukundi na nga po kung bakit lumabag sa kasunduan itong Iran. Sa tingin niyo mga kababayan, ito ba ang uh, nangyayari dyan sa may gitnang silangan ay uh, matatapos po kaya ito? Huwag naman sanang uh, mangyari kasi marami sa ating mga kababayan ang uh, nag-iisip na posible ba kaya uh, mangyari sa susunod na mga araw ay uh, mangyari po yung uh, uh, kinakatakutan ng napakarami nating uh, kababayan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi buong mundo, itong World War Three. Huwag naman sana. Kasi kapag nagkataon po yan, kahit malayo po tayo sa gitnang silangan, apektado po ang Pilipinas. Ang tinatarget kasi ng kalaban ng Amerika, yung mga bansa na may mga base militar po ng Amerika. Hindi naman natin maitatanggi na isa po ang Pilipinas po na mayroon pong mga base militar po ng Amerika. Ipagdasal po natin na sana huwag mangyari yan. At sana matigil po itong kaguluhan sa gitnang silangan. At uh, magkaroon na po ng uh, uh, pangmatagalan solusyon itong uh, nangyayari po dyan sa gitnang silangan. No? At sana ay uh, uh, maging mahinahon po ang mga leader ng bawat bansa na sangkot po dito sa kaguluhan po dyan. Mag-iwan po kayo ng comment sa baba. Ano bang masasabi niyo patungkol po dito sa nangyayaring kaguluhan po sa gitnang silangan? Yan. Maraming salamat po and thank you po.